Ako pa kita kutan. Stop balik. Uy, ano?
Lah, ano to? Uy, dami! Papel!
Hala, isa man na?
Uy,
Kwarta man na. Uy, ayaw, ayaw, kay kwarta na.
sindihan natin.
Ayaw, hala, kwarta na.
Ha?
Taguin na, kay kwarta na.
Ano yung binta mo, te?
Pagkaon, gusto ka?
Oo!
Hmm.
Gutom kasi ito, te.
Pwede man na imong kwarta, o daghan man ka kwarta.
Ha?
Papalit.
Ito, blue.
Ay, ayaw na, kay dako ra man kaayo na.
Ha?
Kini ra, kini.
Ito?
Oh, kana ra.
Pagka, oh, sige. Oh, ito pati, oh.
Oh. Uy, ayaw na, kini ra, tama ra ni.
<laughs> Kinala, kinala. Uy, sarap. Oh.
Lami kay na.
Ayun, te.
Ayaw, ay, tama ra ni.
Ay, salamat, sige.
Oo, sige. Sige, taguin imong kwarta ha.
<laughs> Ano yan, te?
Ha? Nang nang nanguan pud ko, nangukay ko kay basig makakita pud ko ba og kwarta.
Meron pa dyan, di ba?
Lagi. Basig ako pa'y maswertihan ani makakita.
Eh, pakyawin ko na lang yan, te.
Kini?
Mm.
Sure ka?
Oh.
O, two hundred na lang ni, bali two hundred.
Oh, ito, te, oh. Ito, green.
Ayaw, dili man akuan, two hundred ra. Kini ra ha, ako kuha ha.
Ay, sige.
one hundred. two hundred. Imuha na ni.
Hmm. Lagay ko na lang dito, te, ha?
Oh, sige, salamat kayo ha kay dili na ko makapamaligya dito sa layo.
<laughs> Ah, sige.
Salamat kayo ha.
Oh, sige. Alis na ako.
Sige.
Ate, sandali lang, te. <laughs> Sa totoo lang, te, ano, hindi talaga ako totoong baliw.
Uy, sure uy.
<laughs> Gumagawa lang kami ng ano, social experiment. Ito, te, oh, dagdag ko na lang yun, te.
Uy.
Para pang ano mo, te, para pang ano mo sa panghanap buhay mo.
Salamat kaayo gyud. Karon na jud ko nakakuan ba nga naingani diay nga tao. Salamat kaayo ha. Ikaw jud nakatabang sa akoa, wala ko nag-expect karong adlaw. <sighs> Salamat.
Sandali lang, te, ha. Balik lang ako, meron akong kunin. Sandali lang, sandali lang, balik ako.
Sige ha, balik ra ni ha.
Oh. Hmm. Oh, <laughs> ito. <laughs>
Uy, ayaw na kay sobra naman nimo gigaan man gali ko nimo og kuan.
Hmm?
Gihatagan naman gali ko nimo ani.
Oh, para
Sobra-sobra naman na imong gihatag uy.
para hindi ka na bumili ng bigas.
Salamat kaayo. Wa ko nag wa ko nagkuan karon nga maka makaswerte ko karon, birthday pa gyud nako, namaligya ko kay may nalang intawon makapalit ko bugas.
Sakto pala yung birthday mo, te.
Salamat gyud kaayo, blessing kaayo. Salamat jud kaayo.
Ano lang, te. Sige, ikaw na bahala dito, te, ha. Sige, te.
Salamat kaayo ha. Sus, wa jud ko nag-expect. Hulog jud ka ng langit sa akoa ba. Salamat kaayo ha.
Sige, alis na ko, te, ha. Bye-bye.
Salamat kaayo ha. May Nagdaghan pa kag matabangan.
Sige, alis na ako.
Eh, ay, ate, ate, ano, nadulas lang ako, ate. Nadulas ako. Eh, yung money, oh. Yung money.
Imo ni? Imo ni?
Oh, yung money. Oh, nalaglag, nadulas ako. <laughs>
Ani oy.
Nadulas ako, ate.
Wow!
Na, na, oh, nadulas kasi ako.
Ikaw tag-iya ni?
Sa'yo na yan, ate.
Ha?
Sa'yo na yan.
Totoo?
Oh.
Akin na to?
Oh, sa'yo na yan. <laughs> Oh.
Ha?
Pa- Pasensya na, ate, ah.
Sa salamat kaayo ha. Ako na gini tinuod gyud.
Oh, oo.
Ako na. Ako na gyud.
Oh, sa'yo na yan, ate.
Daghan kayong salamat.
Oh.
Salamat kaayo.
Sa'yo na yan, ah. Yeah, yeah. Kwarta.
Wow!